So guys, magandang araw. So, update tayo sa ano natin, mga alaga. Ito ngayon yung alaga natin. So, wala pa tayong mga dumpo. So ito muna yung pinagkaabalahan natin, yung mga parot. Kasi ano, yung lugar natin sa bahay, ano, medyo wala tayong lugar para sa manok. So ito yung muna yung mga kasama natin, yung mga alaga. So, yung mga parot. Yung dalawa, yung blue, tsaka yung yellow, Indian ringneck. Yung isa, yung green, tsaka Kwansan Conor. Yung dalawa, kakatil yan. So, ito lang muna yung ano, i-update ko sa inyo yung mga alaga natin ngayon. So, maganda din sila alagaan.
Eh, ano bang nangyari dun sa Papa PSG?
Ano.
Yung kamukha ni Papa Piolo, nasa na ba yun?
Maganda tingnan kasi makukulay.
Ayun.
Medyo expensive sila compare sa manok.
Ewan ko ba kung bakit ko pinayagan.
Saka matagal din yung lifespan nila, hindi katulad sa manok. So matibay sila sa sakit. Kung gusto nyo ring mag-alaga ng ganito, subukan nyo din. Nakakatuwa din mag-alaga ng ganito. Matagal lang ma-breed. Yung ringneck at saka sun conure, 2 years up to 3, 2 years to 3 years yung maturity niya bago ma-breed. Medyo matagal yung paghihintay. Pero sulit naman ang alaga. Sulit sa pag-alaga naman. Yan kung gusto nyo lang. So hindi to sila masilan alagaan din. Maganda silang alagaan. Bigyan mo lang ng malinis na tubig saka pagkain.